Mas maraming degree o mas maagang pag-CESE? Sino ang mas asensado?
Gusto mo bang umangat ang career mo ng mabilis? Ano ang dapat gawin? Maraming empleyado ng gobyerno ang nagkakamali ng diskarte. Marami ang pagkatapos mabigyan ng posisyon sa gobyerno ay tuloy-tuloy ang pag-enroll at pagtapos sa mga iba't ibang academic degrees, master's, PhD, diplomate, certificates. Iniisip nila na mas madaling ma-promote kung mas marami silang titulo. So, ano ang mas mabilis na paraan para umangat ang career mo? Unahin ang Career Executive Service Eligibility o ang pagkakaroon ng mas maraming academic degrees at titles. Marami dito ang nagkakamali ng prioridad. May mga nangongolekta ng degrees na hindi naman kinakailangan, habang ang iba, agad na nag-focus sa pagiging CESE. Sino ang mas mabilis na umunlad? Siyempre, yung trinabaho agad ang CESE title, ang mas mabilis na nakuha ang CESO rank. Habang yung tumutok sa pagkolekta ng maraming academic degrees and titles ay nahuli sa arangkada. So, ano ang magandang diskarte? Kung may master's ka na, dumiretso ka na agad sa pagkuha ng CESE title. Kung wala ka pang master's degree, ay pwede mo naman itong gawin habang nagpoproseso ka ng CESE title. Hindi sa dami ng degrees ang magpapataas ng posisyon mo. CESE title at CESO rank ang dapat mong unahin. Gusto mo bang malaman ang tamang paraan para mas mabilis ang promosyon? Nandyan ang sagot sa bio.